Lahat ng tao tinawag ng Diyos, pero iba-iba yung paglapit. Iba-iba. Ang ibang tao lumalapit sa relihiyon. Ron, pag may relihiyon ba kayo, tutulungan ba ako ng relihiyon ninyo? May ganun. May kapalit. Pero pag magtutuloy-tuloy ba ako dyan, meron ba akong bigas niyan? <laughs> So actually, tinawag ng Diyos sa mga tao, hindi lang naman sa pagpapala. At hindi lang naman sa, sabi nga dito, sa lahat ng ating pangailangan. Tinawag tayo ng Diyos kasi meron talagang dapat tayong gawin bilang isang tao, bilang isang mananampalataya. Kaya nga po sinasabi po dito sa Isaiah 1 verse 18 hanggang 19.
Sinabi pa ng Panginoon, "Halika kayo't pag-usapan natin ito. Kahit gaano man karumi ang inyong mga kasalanan, lilinisin ko iyan para maging malinis kayo. Kung susunod lang kayo sa akin, ay pagpapalain ko kayo."
So, yung word dito ay sa napakaganda eh. Kung naiintindihan lang po natin. Ito sinabi ng Panginoon, di ba? Halika kayo. Ha? Sabi niya, pag-usapan natin ito. Kahit gaano man karumi ang iyong kasalanan, lilinisin ko kayo. Ito yung panawagan ng Diyos. Kaya ang tao, tinawag niya yung makasalanan. Ba't tatawagin yung banal? Eh, banal na yun. Di ba? Kasi pinaparito si Kristo para sa mga makasalanan. Sabihin mo sa katabi mo, tulad natin. Sino ba ang banal? Taas ang kamay. Tinawag tayo ng Diyos kasi lahat tayo ay marurumi. Nobody's perfect. Amen? Amen. Kaya kung pupunta ka ng church, hahanap ka ng perfect, mali. Kasi nobody's perfect. Ang nasa loob ng church is person, tao. Kaya, ang sinabi ng Panginoon dito, napakaliwanag, gusto niya pag-usapan, mag-usap tayo, sabi ng Panginoon. Ang deal niya, lilinisin tayo sa kasalanan. Maliwanag po ba, mga kapatid? Yun ang deal ng Lord sa atin eh. Siguro, sabi nga eh, ang kasalanan natin ay habang tumatagal ang ating edad o tumataas ang ating edad, dumadami ang ating kasalanan. Agree ba kayo doon? Amen? Di ba, bata pa nga lang, marunong magmura eh. Bata pa nga lang, marunong magsugal. Bata pa nga lang, ay sabi nga, marunong magsinungaling.
O palagay natin, no, tumagal siya ng 100 taon, gano'n na ang kasalanan niya? Sino magbabayad ng kasalanan niya? Di ba? Kaya kasabi ng Panginoon, gusto niya makipag-usap ka. Amen? Kasi di sinabi dito, pag hindi Kristiyano, sobrang kasalanan niya. Pag Kristiyano, walang kasalanan niya. Totoo ba yun? Sabi ko na kilala ng Kristiyano, palpak eh. <laughs> Kristiyano ka ba? Oo. Pero hindi marunong sa love life. Di ba? Pinagpapalit si Lord sa love life. Kasalanan ba yun o hindi? Pinagpapalit si Lord sa work. Kasalanan ba yun? Hindi. Pinagpapalit si Lord sa parents. Kasalanan ba yun? Hindi. <laughs> Pinagpapalit si Lord sa anak. Kaya nga mga kapatid, si Lord kasi, sabi niya, gusto niyang mag-usap, kausapin mo siya. Kaya tayo sinasabi niya, halika kayo.
Amen.
Diba sabi ng Panginoon, halika kayo. Huwag tayong lalayo sa Diyos. Pag tinawag ka ng Diyos, ay napaka ganda. Lalo na siguro, kung ikaw mismo nagsasabi, Brad, baka pwede namang sumamba dyan. Baka pwede namang sumama sa gawain ng Panginoon. Alam mo, napakaganda nun, no? Kaya pag ikaw nag-decide ka na, malapit na ako kay Lord. Kasunod niya paglilinis.
Amen.
Amen? Pag lumapit ka kay Lord, humingi ka ng tawad, lilinisin ka niya sa lahat ng uri ng ating kasalanan.
Amen.
Matik yun. Kasi may mga tao na kausap, Brad, papatawarin ba ako ng Diyos? Ang dami kong kasalanan. Kaya sinabi ko sa kanya, kahit ubusin mo ang tao, ikaw ang pumatay lahat. Pag humingi ka ng tawad sa Diyos, papatawarin ka niya. Ganon kabuti ang Diyos. Amen po ba?
Amen.
Pero ang tanong dito, makipag-usap na ba tayo kay Lord? May ipag-deal na ba tayo kay Lord? Kasi yung pakipag-usap deal yan eh. Lord, magbabago ako. Hindi na ako mag-hold up. Hindi na ako gagawa ng kasalanan. Ayusin mo buhay ko.
Amen.
Amen?
Amen.
Ano, may nakilala akong tao, nagbago. Isang snatcher, isang hold-upper, akyat bahay, nagbago. Hindi na gumawa ng masama. Uma-attend sa church. Ang alam niya trabaho, pagnanakaw. Uma-attend sa church, gutom. Eh, siyempre, yun ang alam niya eh. Pero hindi niya sinasabi sa mga tao. Nagugutom na siya. Pero ang deal niya, Lord, ayusin mo buhay ko pagbabago. So, mahaba ang panahon, ang tao na yun, pinagpala ng Diyos.
Amen.
Pinagpala ng Diyos. So, ganun pala, no? Deal. Kasi sabi pa rito, sa verse 19, ang sabi rito, kung susunod lang kayo sa akin, ay pagpapalain ko kayo. Kasunod, di ba? So sabihin, Brad, bakit ako tagal-tagal ko ng Kristyano? Ang dami ko pa rin problema. Sabihin ko naman, hindi naman nawawala ang problema. Tama? Hindi nawawala yan. Ang mahirap mawala, yung pagpapala sa buhay mo. Pag may Diyos ka na, pag nakipag-deal ka na, at mayroon ka ng pagsunod, kasi dapat may pagsunod eh. Hindi pwedeng tinawag ka ng Diyos tuwing linggo ka lang nandito. Nakipag-deal ka kay Lord, tapos sabihin mo, Lord, okay na, sapat na ha, basta nagpipray ako. Hindi. Kailangan sabi nga, kung susunod, ibig sabihin, magwo-work ka kay Lord.
Amen.
Amen po ba?
Amen.
Meron kang gagawin. Yung sin life mo, sinner life mo, babaguhin mo na, gagawin ng holy life.
Amen.
Pag napunta ka na doon, sabi ni Lord, pagpapalain kita.
Amen.